Isang aso ang kinagigiliwan ngayon sa social media dahil umano isa itong uri ng tinatawag na Native Philippine Forest Dog. Ibig sabihin, sa ating bansa lang matatagpuan ito at original Filipino dog nga. At ang kanyang pangalan nababagay sa kanyang mga achievements. Tara, kilalanin natin si Bundok.
Ang mga aso, man's best friend. Patunay dito ang isang fur baby na kasakasama niya ang kanyang amo through ups and downs. Sabay kasi silang namumundok.
Kakaiba ang trip ng isang dog owner at kanyang alagang Philippine Forest Dog.
Eh, ito kakaiba, kasama pa yung kanyang alagang aso, forest dog.
Mm-mm.
Oh,
Si Henry Wong.
Umaakyat po ng mga bundok, labing apat na bundok na po ang naakyat nila together.
Ito si Bundok, isang native Philippine forest dog. Sa unang tingin pa lang, maaaliw ka na dahil sa kanyang balahibo. Maihahantulad ito sa isang tigre.
Nakuha ko si Bundok year two thousand twenty-three sa Atok, Benguet. Uh, binigay siya sa akin ng isang mga lokal doon kung gusto ko daw ba ng puppy. Wala akong idea na si Bundok pala is Philippine Forest Dog. Tapos nung sinabi sa akin na native dog si Bundok sa akin, nagka-interest agad ako.
Ang kanyang kakisigan hindi lamang sa kanyang panlabas na anyo makikita, kundi maging sa taglay nitong lakas.
Uh, unang-una yung strength, yung lakas talaga. Sa panahon natin, lalo na dito sa panahon natin dito sa Pilipinas, mainit. Uh, matibay sila sa init ng panahon. Lalo na sa pag-hiking, sobrang lakas niya sa paglundag-lundag. Saka mabilis siyang turuan.
Kaya naman ang kanyang pangalan sumasalamin sa mga kakayanang kanyang kayang gawin.
Bundok kasi nga, mahilig ako sa pamumundok. Nung seven month old si Bundok noon, tinry ko siyang isama lang sa minor hike. Tapos nakitaan ko agad siya na potential na pwede pala siyang isama sa susunod ko pa mga hike kasi madali siyang turuan, saka hindi siya kagaya ng ibang aso na uh, tatakbo kung saan saan. Nakasunod lang siya sa akin, nakapalo lang siya sa akin. Talagang naging buddy ko lang siya. Hanggang sa yung isang beses na yun, nasundan ng nasundan.
Ang pag-akyat sa iba't ibang bundok, naging habi na nga ni Bundok at ang kanyang fur dad.
Marami na, marami siyang beses na sinama ko siyang umakyat ng bundok. Unang-unang katangian niya na maganda pag nasa hiking kami, hindi siya mabilis mapagod. Matibay siya sa sikat ng araw, sa init ng panahon, matibay siya. Hindi siya yung kagaya ng ibang aso na uh, medyo mahina sa init ng panahon.
At ang naakyat ni Bundok kasama ang kanyang fur dad na si Henry, hindi lang iisa o dalawa, labing-anim na bundok na sa Pilipinas ang kanilang naakyat.
Nung naalala ko yun, yung first hike namin, sobrang excited niya. Siguro dahil iba sa lugar niya, nasa, nasa loob lang siya ng bahay nung mga puppy pa siya. Noon kasi nakakita siya ng mga damo, mga puno, kaya sobrang saya niya nung araw na yon, nung first hiking namin. Puro Luzon muna, ah, mula Benguet hanggang Zambales. Ayun, nakita namin. Pero madalas, makaramihan doon Rizal, Tanay, Montalban, Zambales, Nueva Ecija. Hmm, sanay siya talaga.
At ang susunod na kanyang aakyating bundok, pangmalakasan.
Pero pinaka-goal namin talaga ni Bundok ngayong taon, yung maakyat namin yung highest mountain in the Philippines, yung Mount Apo.
Ano nga ba ang maipapayo ni Furdad Henry sa iba pang fur parents para mas mapanatili ang magandang samahan nila with their pets?
Bigyan natin sila ng oras, pag-aalaga, yung mga needs nila maibigay natin. Saka dapat talaga yung aso, hindi natin hinahayaan na nasa loob lang ng bahay. Dapat isama din natin nila natin sila sa mga, ah, outdoor activity natin.
Ano nga ba ang mga dapat mong malaman kung gusto mong mag-adopt ng pet? Siyempre, unang-una, assess your lifestyle. Mayroon ka bang panahon o oras? Pangalawa, consider mo din ang iyong living situation. Ang home space mo, sufficient ba? Baka naman kumuha ka ng large breed na dog, ay napakaliit naman pala ng iyong apartment, pati na rin ng iyong condo. At dahil nga ikaw ay naka-condo o naka-apartment, kailangan mo ding i-consider ang mga policies, no? Ang mga rules and regulations. Baka naman hindi pet-friendly yan or baka bawal ang large breed or limited lang sa specific breed. Pangatlo, dapat mo rin tingnan ang iyong mga kapitbahay. Baka naman ang alaga o ang iyong inadopt na aso ay masyadong matahol. Ay dapat ka rin maging considerate. Kasi kung dingding lang ang pagitan mo sa iyong kapitbahay, ay baka naman sila ay maistorbo. Pang-apat, syempre choose the best dogs, no? Dapat alamin mo rin kung anong klase ba ng breed ang hanap mo. Pero syempre, kung kami ang tatanungin mo, Filipino breed ang isasuggest ko sa'yo. Ang pag-aalaga ng dog at pag-a-adopt, syempre, may kaakibat itong mga responsibilidad. May budget ka ba for dog food? May budget ka ba para sa vets? At pag ikaw ay syempre gusto mag-adopt ng aso, kailangan mo ring i-prepare ang iyong bahay or ang iyong home. Mayroon tayong tinatawag na dog proofing. Kailangan alisin mo ang mga bagay-bagay sa iyong bahay na posibleng magkukos ng injury or harm sa iyong mga adopted na aso.
Ang mga dangerous na mga chemicals, dapat ipaisantabi mo na yan. Dapat ready ka din. Meron kang dog bed, posibleng crate, meron ka ring leash or collar para ready lahat, pati ang iyong dog bowl, ang iyong grooming tools, at lahat na. Kailangan ready ka. Huwag nating kakalimutan ang commitment. Don't forget that owning a pet is a lifelong commitment. Make sure that you are ready for a lifetime bonding or for a lifelong commitment. And of course, don't forget also, adopt responsibly. Siyempre, ang very own Filipino dogs natin are more adoptable, resilient, and low maintenance. I would suggest for you to choose this dog and adopt from our rescue center like Animal Kingdom Foundation Rescues. Visit the rescue center, meet our adorable dogs, meet and greet ang tawag natin dito, and of course, understand your responsibility as a dog adopter. The Filipino dogs are our very own native dogs. They represent our heritage and of course, they are part of our cultural landscape. And if you will look back in Philippine history, you will see that Filipinos then continues to care and own their very own Filipino dogs. The Filipino dogs deserve the same respect, compassion, and protection as many other dog breeds. If we recognize the importance and value of our very own Filipino dogs, we will also be able to shift away from the dog importation and unethical puppy mills. Later, nagiging strays kasi sila and thus they contribute to pet overpopulation. Ako po si Attorney Heidi, dahil hindi lamang tayo may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ito po ang Hayop sa Kwento.